Oo. Wala pa yung mga galing bahay. Kasi pag yung galing baha, malapad. Oo, malalapad. Yung iba galing yelo eh.
Good morning guys, good morning, good morning. Ito na yung niluwa ng bagyo guys. Ito na yung kinalat ni Karina. Ayun. Ang dami guys. Grabe. Punong-puno. Little Shopee. Santambak guys. Ang dami. Tambak.
Tambak talaga.
Talagang tambak talaga. Iniluwa ni Karing. Sa Dolomite, sarado din eh. Sarado.
Kanina sa Dolomite.
Ha? Hindi, mayroon marami pa din. Sa may taas.
Hindi na lang kaya
Kahoy-kahoy. Ay, panggatong.
Ma'am, nalaglag.
<laughs> Ano yan?
Nalaglag, ma'am.
<laughs>
Siyempre, vibrate.
Oh, vibrate yan.
Ano ba yan?
Ano ba eh?
Ah, vibrate.
Oo, vibrate. Wala, ano yung battery?
Ah, wala battery.
Pwede pa, pwede. Kuha tayo ng, kuha tayo ng pukpok. <laughs> Ito, isalang natin.
<laughs> Ayan.
Para balik-balikan tayo ba?
Ayan, kakaiba yung nakita ba? <laughs> Kakaiba yung nakita ni Kuya guys. <laughs> Isang laruan daw. <laughs> Ay, may helmet guys oh. Grabe, ang dami. Ah, warak na siya guys. Warak na. Hindi na pala pwede. Ayan. Ayan. Puro tsinelas to guys. Dami oh. Sa mga walang tsinelas. Ayan oh. Dami tsinelas guys. Mamili na kayo kung anong gusto nyong kulay. Gusto nyong pares. Yan, dami guys. Dami tsinelas. Good morning, good morning, good morning. Ito yung niluwa ng bagyong si Karing. Si Karing, Karing. Ayan. Tsinelas. May pambata. Ayan. Kapal pa. Makapal pa ang tsinelas. Ito, maganda pa to guys. Ayan, puro tsinelas. Sa mga walang tsinelas, ito, marami tsinelas oh. Saan yung laruan mo kuya? Kuya, saan yung laruan mo? <laughs> Tinago na rin ko yung laruan niya guys. Ano daw yun? Exclusive. <laughs> Ito yung kapares na no? Oh. <laughs> Ayan, puro tsinelas.
Tara ka ng
Si Angkas guys, naligaw oh. Naligaw si Angkas. Ayan. Ayan guys, dalawang helmet guys. Ayan ang mga naipon na tsinelas guys, ang dami.
Daming styro. Ayan, tsinelas. Ayan. Wala siyang laro ngayon guys, kaya ito yung nilalaro niya ngayon guys.
Maraming ano eh.
Bayanihan ba? Bayanihan.
Oo. Hindi, ganito talaga pag ano. Yo, dami.
Dami tsinelas, no?
Hanap natin sa Marikina.
Ha? <laughs>
Marikina na yung perwisyo nito eh.
Grabe.
Oh. Hindi pa kompleto na pala to.
<laughs> Mayroon, mayroon pagkain yung bird. <laughs>
So, ayo. May lovebird na oh. Kompleto na.
Ayan, sasakyan ni, sasakyan ni Precious. Ayan. Wala siyang biyahe ngayon, kaya ayan. Nandyan siya, naglilinis. Bayanihan. Ito yung mga bangkero dito sa Dolomite, ay sa Manila Bay. Ano? Yan yung nilalaro ngayon ni Precious. Kasi wala siyang dama. <laughs> Yan ngayon ang laro niya. Yung mamulot-pulot. Ang bilis eh, oh. Oh, di ba? Walang dagat mo, wala mo nang ano, pagdagat.
Malakas ba yan, Kuya Melchor? Malakas ba yan? Ha?
Ah, papunta na nga rito.
Halika na muna.
Si Boss Melchor.
Tabi muna tayo.
Ayan na yung ulan guys.
Malayo pa yan.
<laughs> Malayo pa yan. <laughs>
Malayo pa yan. Kahapon, basang-basa ako eh.
Malapit na yan, ano? Ayan oh. Parating na yan.
Nasa ba yung mga kapote niyo nakaready na?
Oh, ready na ang kapote, takbuhan na. <laughs> Ready na yung kapote nyo, nandiyan na yung ulan. Ayan na yung ulan.
Inches later.
Ayan na, takbuhan na. <laughs> Takbuhan na guys. Takbuhan na, nandiyan na yung ulan. <laughs> Ayan na guys, kanya-kanya takbo. Abay, takbo na rin tayo guys. <laughs>
Twenty minutes later.
Ayan na guys, wala na yung ulan. Ayan, wala na siyang ulan. Balik na yung mga kaibigan natin. Ayan. Wala na yung ulan. Balik sila ulit. So yun na guys. Ayan. Malinis na siya guys. Yung mga sako-sako nakuha.